Madayaw na adlaw, everyone. So since madaigay ang kanato schedule for the past weeks, madaigay ang kanato mga trainings na giapilan. So deserve nato gayud magpahuway, deserve nato mag-relax and wa gayud nato damha na ngani kita sa kanato yapalit na lupa worth 3 million, ngani kita mag-relax, magpahuway gamay, and of course ang kadaig na panahon. So amo yung kanato buhaton, ga coffee coffee na kita, medyo mahangin and ya feel nako gayud yang katignaw, yang kahangin ngani sang bukid. And while ga-take ako ng coffee, better gayud, coffee is life. So amo ngani ka mga kaiban ko na gikan isab sang stress, gikan isab sa mga problema ng mga buluhaton, but still we have to manage our time and manage to have a relaxing time ngani sa kanami bahay na yapalit. So amo yan kaiban nami, yang kanami caretaker, owner, slash everything. So amo yan kanami taguda, madaig yang kanami da ng mga pagkaan. Actually, food is life. Labi na ngani sang area na way masyado signal, way masyado, ma-feel mo lang yang kasamok ng mga mananap and everything that occupies space. So amo yan yang kanami area kung hain kami magluto. So makita mayo yan. So amo yan ang kanami mga taguda, ang kanami mga hotdog, itlog, gulay. So makita mo yang kahayag ug kalinaw ngani sang bahay na kung hain kami mag-relax, hain kami mag-stay for 2 days. So perfect yang kanami area. Perfect. So di isab pwede mawa yang kanami tulumanon, yang Alak is Life. So bisan pa sag-aw, dum da, pero ngani kanak friend, murag ang gihapon, iskimbert eklabus na kay klarus na aming gahatag kana ng problema. Ga-move-move yang sikinan ngan saan kay gatagad ng lambing and caring ng kanan ka-chatmate, ka-textmate, and everything that occupies space. So amo yan kanato yang kanami area. What's best here is pwede ka magda ng kamuya bahar that occupies space, yang kanami pagkaan doon na dome. So yang fish kill. So ang kanami itlog, hotdog, bisan una ng mga dog. So lami gayud yung mga pagkaan na pwede ka i-dog dog. So di mawa isab ngining pampalasa, appetizer ng kanami mga pagkaan, pampalami, pampalasa, everything that occupies space. So there you have it, ladies and gentlemen, pak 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 ang among pagkaon this evening. So after this, among pagkaon, of course, magbuhat mi among tulumanon wherein mag-alak kami. And of course, sa nagpadala sa lulot. Salamat guys sang lulot na pinakalami na pagkaan. Almost 1 year di gayud kami makakaan sin lulot. So amo yan ang kanami perfect na lulot this evening that occupies space. So Di madai isab yang kanami kuan, yang kanami hotdog. Actually, tagduha-duha kami sini since tulo lang kami kabuok. And there you go. Mukaan da kita kay nasa tagadan pa yang oras kay magasugod da kita. Bisan sag-aw madaig yang langaw, evening da, langaw is real. So kuha na kita ngani ng pagkaan, dapugon na nato sa kanato plato kay para waday kuha-kuha later, para dili kita makabsan o para dili kita mahudtan. Amo gidapog da ko ngining yung mga ulam ko ngani sa kanak plato, gitabon da ko daan ang mga kanon kay para paglangoy kanak ulam. So amo gayud diyan I realize and ya recap ako gihapon ng dating panahon. So makita mayo yang kanak ulam, da ya dapog gayud sang plato kay tungod na tamGS that occupies space. And as always, ginabuhat nami every time busy kami ng kanak mga barkada, kanak mga friends, and even mga kapamilyas. Ginatagaan gayud nami ng priority ang kanaming health na mag-relax, especially sa mga bukid na mahangin every time na awn kanami mga kaagi, difficulty along the way, we always give time sang kanami panglawas na matagaan isab ng healthy hair, healthy air, hangin, everything that occupies space. So lapang is life. So kaan gyud kita, di nato pabayaan gayud ang kanato mga health, especially for those people who are working five times or six times a week. So better have natagaan nato ng time yung kanato panglawas. So there you go, guys. And there, makita mayo kung ano ako mukaan ng pagkaan, labi na gutumay ako this time. And makahatag isab ng health, good health yang kanato kuan pag mga fresh pagkaan or fresh na mga gulay ang kanato gina-intake every day. Actually, ako, I always make sure na awn gayud gulay na ginakaan ko every day. Actually, ako inclined gid ako na mga gulay kay tungod diyan ngan saan man gud makuha tanan na mga bitamina na needed ng kanato lawas. So as a workaholic person, I would like to encourage everybody na must have vegetables every day. Bisan sag-aw na healthy food da pagtuo mayo, pero always gayud i-look forward nato na awn kanato mga vegetables or even fruits sang kanato gina-intake every day. So perfect man gayud yung maalagaan nato yung kanato panglawas lampas sag-aw na better na way sakit, better na way way maramdaman nato sa kanato lawas. Always i-pray nato na maging healthy kita, even our family. So always gayud nami gina-treasure yang time, every time na awn kanami mga panaw, every time na awn kanami mga kabisihan ng schedule, gina-look forward gayud nami na matagaan nami ang isa't isa, na magkita-kita and mag-bonding together. Yan isang pinaka the best, wherein makahanggap kaw ng hangin na fresh, wherein makakaon kaw ng mga gulay na mga fresh, and always, always exercise. Agaw sa grabe ang kanak pagkaan dusaan o makit-an sa mayo yang kanak baba na perte gayud pakan-on gayud ako always.